Oh, tol.
Uy, tol.
Uy, kanino pa kayo dyan?
Uy, tol, ano yung pinapanood mo?
Ito, nanonood ng How to be a Best Director.
Josh, masyado mataas ang pangarap nito.
Oo.
Eh, siya naman yung pinakabobo sa ating tatlo. <laughs> Kung ako sa'yo, magtanim ka na lang ng kamote. Masyado mataas pangarap mo eh. Eh, bobo ka naman.
Grabe naman kayo. Kaya nga inaaral ko eh.
<laughs> Yan? Inaaral mo? May naintindihan ka ba? Eh, ang bobo-bobo mo. Ako sa'yo, benta mo na lang ang katawan mo kasi doon, hindi utak ang ginagamit, bobo.
Utak mo kasi nasa talampakan eh.
Ano nyo? Kaibigan ko ba talaga kayo? Kasi bakit di nyo alam na matagal ko ng pangarap to? Tsaka, gagawin ko ang lahat para matupad lahat ng to. Kaya, umalis nga kayo. Ingay-ingay nyo. Tulog tito ko.
Ay, tara na.
Sige, bahala ka.
Bahala ka.
Masyado kang ilusyonado.
Oh, Jerwin. Bakit ka nung umukmuk dyan?
Eh, paano ba naman kasi? Mga kaibigan ko, walang tiwala sa akin eh. Sinasabihan ba naman akong bobo? Tigilin ko na daw mga pangarap ko.
Eh bakit? Ano ba kasing pangarap mo?
Pangarap ko lang naman maging director. Ano nakatawa dun?
Hoy, di kita pinagtatawanan, Jerwin. Hindi mo ba alam na pangarap ko rin maging artista?
Oh, kailan pa?
Oo. Ganito. Bago mo paniwalain yung ibang tao, maniwala ka muna sa sarili mo. Kasi kung di ka naniniwala sa sarili mo, ano maniniwala yung mga nakapaligid sa'yo? Una sa lahat, simulan mo kung ano yung pangarap mo. Ano, simulan natin. Sabay natin abutin kung ano yung mga pangarap natin. Ano, G ka ba doon?
Sigurado ka ba dyan?
Oo nga, G ka ba? Sigurado, ano, G.
Ah, G.
Di ba? Ate, okay ka lang ba? Hmm?
Uy, hindi ganyan!
Hindi ganyan.
Te, ayusin mo naman.
Ay, sorry, hindi kasi kami marunong eh.
Sabi ko kasi sa'yo ako na lang may sakit eh. Isa pa kuya.
Ah, sige, ito na lang.
Hindi ba marunong? Kain yan! Te, ayusin mo naman.
Oo, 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 sige, sige.
Ako na lang kaya yung may sakit. Parang di mo kaya yung may sakit eh.
Ah, sige, sige.
Ginagawa nyo?
Ang papangit.
Alam nyo, nagsasayang lang kayo ng oras. Kasi itong kapatid niyong si Jerwin, walang mararating yan.
Huwag naman kayo ganyan sa kapatid ko.
Kung tunay niyong kaibigan tong kapatid namin, susuportahan niyo sa mga gusto niya.
Eh kaya nga naging kaibigan kami nitong si Jerwin. Kasi nire-real talk namin siya.
Oo, kasi yun ang totoo.
Paano kung kayo real talk namin? Kung ano yung kinaganda ng mga panglabas niyo, yun yung pinapangit ng panloob niyo. Lalo ka na, Josh!
Pakialam ko.
Sige Kylie, suportahan niyo yung pagiging ilusyonado niyang kapatid mo. Tingnan natin kung may mararating yan.
Totoo.
Umalis na nga kayo dito.
Ano na, Josh? Nagsasayang lang tayo ng oras dito.
Okay lang yan, kuya.
Kaya mo yan.
Sensya ka na, hindi pa talaga kami marunong umarte.
Uy, may na-views natin ngayon. fifteen views lang content natin eh.
Okay lang yan. Kaya yan.
Alam mo, kuya, nagsisimula pa lang tayo sa maliit. Di ba, ate? Balang araw, lalaki din tong channel natin. Tiwala lang.
Mm-hmm, tama.
Sana.
Uy, hmm. di ba kayong dalawa yung napapanood namin short film? Sino director nyo?
Eto, si Kuya Jerwin.
Uy, Jerwin. Kasi gusto rin namin umarte. Baka naman pwede mo kami kunin.
Sige ba, pwede naman kayo sumali.
Alam nyo, ang gagaling niya umacting. Tapos, ang dami pang napupulot na aral.
Uy, salamat Jepoy at Enzo ha. Sabi ko naman sa'yo, kuya eh. Kahit onti pa lang tayo naniniwala, at least may naniniwala. At balang araw, dadami din ang mga maniniwala sa'yo at mga hahanga. Di ba?
Oo naman.
So, Direk, kailangan kami mag-umpisa.
Sige, kahit ngayon na.
Oh, talaga!
Yun!
Ayos!
Magiging magaling ka na na direktor.
Balang araw, dadami din tayo, di ba?
Tama!
Jerwin! Jerwin!
Ano ba yun, te?
Jerwin! Alam mo yung ginawa nating short film? Tingnan mo! Million views na!
Talaga ba? Kailan pa to?
Diba? Ang galing!
Galing, te!
Ate! Oh, kuya! May good news ako! May tumawag sa akin at ang sabi, magsasign na daw ako ng contract! Dahil napanood niyo yung mga short film natin at ang galing ko daw umarte!
Wow! Congrats!
Yan!
Uy, may tumatawag.
Po? Opo, si Jerwin po to. Talaga po ba? Sige, pupunta po ako.
Anong sabi, kuya? Anong sabi, kuya? Uy!
Executive, executive producer! Ipo, magpo-produce daw siya ng film na ide-direct ko!
Oo, basta sa next partnership natin, tayo ang magsusosyo sa isang proyekto, ha? Sige, promise mo na next project tayo magpa-partner. Oh!
Boss?
Direk Jerwin!
Oo, opo, opo, opo.
Alam mo, napanood ko yung mga short films mo. Grabe, I was so impressed na di ko akalain na ganun kapulido mo gagawin. Alam mo, kaya kita pinapunta rito dahil may offer ako sa iyong trabaho at gagawin kitang assistant director sa, sa susunod ko na pelikula.
Talaga po ba? Salamat po sa pag-appreciate ng kakayanan ko po.
Oh, huwag ka umiyak. Parang ayaw mo ba yung ginawa ko?
Hindi naman po sa ganun, boss. Natutuwa lang ako dahil unti-unti nang natutupad pangarap ko.
Alam mo, ganyan lang naman talaga sa buhay eh. Sipag at tiyaga, disiplina at pasensya, at yung tiwala mo sa sarili mong kakayahan. At yun ang meron ka, Jerwin.
Salamat po. At dahil dyan, mas gagalingan ko pa.
Tama yan, maganda yung ginagawa mo. At kapag nangyari yun, ako ang unang taong pinakamasaya para sa'yo.
Tol! Alam mo, di mo naman deserve yung trophy na yun eh. Kasi, marami pang mas magaling sa'yo. Tsaka, alam mo, tsamba lang yan. Alam namin yan.
Tama.
Alam nyo, tanggap ko na magiging reaction nyo eh. Kasi kahit anong gawin ko, hindi kayo magiging masaya sa akin. Kasi punong-puno kayo ng inggit eh.
Um, Jerwin, to be honest lang ah, nagpapapansin lang talaga kami sa'yo. Kasi, alam mo yun, bilang kaibigan mo dati, kaibigan mo kami, di ba? Kasabay mo kami sa pag-angat ng career mo. And, nagsusorry na ako sa lahat ng mga sinabi namin sa'yo before.
Ah, sorry, tol.
Kasi, jinudge ka namin agad.
Alam nyo, kung gusto nyo mag-artista, pagtrabahuan nyo.
Ala, kuya!
Jerwin! Ayos na!
Totoo nga!
Sabi ko naman sa'yo, di ba?
Ka lang at makakamit mo kung ano yung gusto mong makamit. Ito na yan, oh!
Di ba?
Al- alam nyo, di kayo makukuha kung di kayo naniwala sa akin.
Oo naman, kuya, dahil noon pa man, naniniwala na kami sa kakayahan mo. Di tulad ng iba dyan. Siyempre naman, kuya, noon pa man, magaling ka na talaga, kaya deserve mo to.
Tara, treat ko kayo.
Yes!
Yes!
Gusto ko yan!